Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Bago pa lumamig ang ating kape, ating pong pag-aaralan ngayon ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata sampu, versikulo trenta y singko hanggang kuwarenta y singko, para sa ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po nating ipagdasal ang mga nangangailangan ng ating panalangin. Tayo po'y tumigil sandali at ating dasalin ng sabay-sabay ang dasal para sa banal na Espiritu ng Diyos upang gumabay sa atin sa pag-aaral na ginagawa natin ngayon. Sabay-sabay po tayong lahat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayon mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, nasa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Lumapit kay Jesus ang mga anak ni Zebedeo na sina Santiago at Juan. Sinabi nila, "Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo." "Ano ang nais ninyo?" Tanong ni Jesus. Sumagot sila, "Sana po ay makasama kami sa inyong karangalan at maupo ang isa sa kanan at isa sa kaliwa." Ngunit sinabi ni Jesus sa kanila, "Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Makakaya ba ninyong tiisin ang hirap na aking daranasin? Makakaya ba ninyo ang bautismong ibabautismo sa akin?"
Opo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, "Ang kopang aking iinuman ay iinuman nga ninyo at babautismuhan nga kayo sa bautismong tatanggapin ko. Ngunit hindi ako ang magpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga karangalang iyan ay para sa mga pinaglaanan." Nang malaman ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, "Alam ninyo na mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ay namumuno bilang mga Panginoon sa kanila at ang kagustuhan ng mga nasa kapangyarihan ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo at ang sino mang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami." Ang ating pong binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Samantala, narito po ang ating tanong para sa araw na ito. Sino ang isa sa mga anak ni Zebedeo na nagtanong kay Jesus kung pwede silang umupo sa tabi ng kanyang karangalan? Number one, Judas. Number two, Juan. Kung alam na niyo po ang kasagutan dito sa ating tanong, mangyaring inyo na po ipadala sa numerong nasa inyong harapan, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Ang una pong makakapagpadala ng tamang sagot ay ating pong hahandugan ng one hundred peso load para sa inyong numero o sa inyong sa numerong inyong ninanais. Ang unang eksena po ay ang ating Panginoon kasama ang dalawang anak ni Zebedeo uh, na sumunod kay Jesus, sina Santiago at Juan. Meron silang request. Abay, ang nais nila ay sila'y nasa tabi ng ating Panginoon, isa'y kaliwa, yung isa'y nasa kaliwa, isa'y nasa kanan, sa kanyang karangalan, sa kanyang kabunyian. Aba, ay napansin nyo ba? Pumuposisyon na ang dalawang ito. Sino nga ba naman ang hindi magnanais na makapiling ang ating Panginoon at lalo na maupo sa kanyang kanan o kaliwa? Pero ang dating nito, napaka-ambisyoso naman ng dalawang ito. Kaya ang sagot na ating Panginoon ay, aba, eh, kaya nyo bang tiisin ang aking mga titiisin? Yung, yung binyag na ibibinyag sa akin, kaya nyo ba? Yung aking iinumin, kaya nyo ba? Ang sagot ng dalawang ito, abay, kaya namin yan.
Ay sino nga ba naman ang hindi kakayanin? Iinom lang pala ng kopa. Ay kung itong kopang ito, cappuccino pa, eh, di ang sarap talaga. Pero yung kopang binabanggit ng Panginoon, eh hindi yan, eh, hindi kape, hindi alak. Ito'y kopa na ibig sabihin na yung paghihirap, pagdurusa. Kaya nyo bang maghirap at magdusa na kasama ko? Sagot nila, opo. Yung sinasabing binyag, yan eh, no, ang, ang binyag noon, eh, kung paano ginagawa yan, eh, inilulublob sa tubig. Kaya yung larawan ng paglublob ay larawan din ng panganib at kamatayan. Ayun, kaya nilang suungin yon. Yun ang banggit ng at tanong ng ating Panginoon. Ang sagot ng dalawa, kaya pa rin nila. Opo pa rin. Napakataas ng level ng kanilang kumpiyansa. Pero ito ang sinasabi natin, Panginoon, yung pag-upo sa aking kanan o sa aking kaliwa, aba hindi sa kanya manggagaling yon, pero doon sa mga pinaglaanan. Abay, nagalit yung sampu. Napansin niyo ba na kahit na anong turo ng Panginoon tungkol sa pagpapakumbaba, sa pagsunod sa anak ng tao, kahit na sa gitna ng paghihirap, hanggang ngayon hindi pa rin matutuhan ng mga ito, ng mga sumusunod sa Panginoon. Talagang matigas ang batok. Ay, parang tayo, di ba? Ilang beses na nating naririnig itong mga bagay na ito. Pero hanggang ngayon, ano ba mas mahalaga pa sa atin? Sa mas marami sa atin, ang pinapahalagahan ay ang, ang ambisyon at ang karangalan, pabonggahan. Kaya nung nakita ng ating Panginoong ito, ang pagtatalo ng sampu laban doon sa dalawa, ay kung kayo ang ating Panginoon, eh, panghihinaan nga kayo ng loob, eh, parang walang nangyayari sa kanya itinuturo. Kaya nga, balik ulit sa pagturo, pagtuturo ating Panginoon, papa, pagpapaalala sa mga sumusunod sa Kanya. Ito, yung magpabongga at yung mangibabaw sa iba, yan ay hindi para sa mga sumusunod sa ating Panginoon. Yan ay gawain ng mga hintil. Kaya, in contrast, ang kabaligtaran nun ay ang sino man ang nais maging dakila sa harapan ng Panginoon, siya dapat na maging lingkod, siya ay dapat maging alipin ng lahat. Ito ang itsura ng panahon natin Panginoon kung paano mangibabaw sa iba. Ito yung sinasabi niya na gawain ng mga hintil, mapabongga, ma, sila yung parang nananapak sa iba, sila yung walang ibang naiisip kundi ang parangalan, makakuha ng parangal sa ibang tao. At pagsilbihan, uh, lahat ng ninanais, lahat ng luho nasa kanila, at ninanais nila ng mga tao, yuyuko sa kanila. O, hindi ba nakikita pa rin natin yan hanggang ngayon?
Sa mga namumuno sa ating pamayanan, sa ating bansa, kahit sa ating simbahan, ah, may mga tao talagang hindi mo ma, mata, hindi matatanggal sa kanila yung pagnanais na mangibabaw at manguna sa lahat. Hindi lang ito yung nangunguna bilang leader, pero, pero ito yung nangunguna na gusto nila lagi sila ang ano eh, main character. Ngayon, yung sinabi ni Jesus na, ay kung gusto niyo talaga maging main character, eh dapat kayo lingkod at saka ang alipin ng lahat. Napansin niyo ba, kabaligtaran yung ninanais niya sa pinapahalagahan ng mundo. Ito yung tinatawag na reversal of values, kabaligtaran ng mahalaga sa mundo ang mahalaga sa ating Panginoon. At kanyang inulit-ulit, oh, yung kanyang matagal na itinuturo, yung anak ng tao nagpunta rito para maglingkod, para sa ikatutubos ng marami. Hindi naman ang ating Panginoon hindi nagpunta rito para magpabongga at maging kanyang idikdik ang kanyang sarili sa iba. Lagi na lang siya nagbibigay ng imbitasyon, eh. Hindi naman siya namimilit. Hindi siya yung katulad ng pinuno ng mga panahong una na pag ayaw mo sa kanya, ay yari ka talaga, cancel culture. Kung hindi, ma, ano, ililigpit ka pa eh kapag ka, hindi, kapag ka ang aking pananaw ay hindi naaayon sa pananaw ng isang, isang malaking tao. Ang ating Panginoon ay hindi ganun. Ang sa kanya ay paglilingkod. Ang sa kanya ay ang lahat ng ginagawa niya ay para sa kaligtasan ng marami at kalayaan, kasama na ang kaligtasang iyon. Kaya nga ang punot dulo niyan ay makakatulong ang ating paglilingkod sa ibang tao. Hindi naman tayo yung mga nag, na, nagpapaaba para lang maging aba. Ang ating paglilingkod sa ibang tao ay para sa kaligtasan ng marami. Tayo naglilingkod para magligtas. Kaya nga, sa bawat ginagawa natin, uh, halimbawa ang mga guro, napakagandang gawain yan. Pero sana naman yung mga sumusunod sa ating Panginoon na guro na katulad ko, nasa isipan din nila hindi lang yung pagtuturo, malaking bagay na yon ha, pero yung nasa isipan din nila na sa pamamagitan ng pagtuturong ito, ang mga estudyante o kanilang mga nakakahalibulo sa eskwelahan ay nagkakaroon ng magandang buhay, kaligtasan, hindi lang sa buhay na ito pero sa buhay sa kabila. Kung ano man ang trabaho nyo bilang isang nurses o kahit construction worker, eh, maiisip nga no iba, ano naman kinalaman na aking gawain sa na construction worker sa kaligtasan ng marami. O hindi nga ba kapag ka ako'y gumagawa ng isang bahay, gumagawa ako na ng isang tirahan para sa isang pamilya siguro o sa isang kumpanya na kung saan ay mapapangalagaan ang, ang pamilyang ito, ang mga taong ito, laban sa mga elementong masasama sa labas, bagyo kaya, lindol o kahit sa mga magnanakaw. Ikaw nga naman na isang, ang isang pamilyang walang bahay, eh, di ba kalunos-lunos yung mga ganong larawan na ang daming homeless, eh, kailangan din naman nilang na mamuhay ng marangal sa pamamagitan ng isang pagkakamit ng isang marangal na bahay man lang. Eh, kung ako'y construction worker, yung aking mas malawak na pangunawa sa aking trabaho na ako'y nakakatulong sa kaligtasan ng marami, oh, hindi ba napakagandang bagay yon? Gayon na rin sa mga nasa opisina kaya o kahit saang opisina yan sa private o kaya ay sa civil service na masakit ang ulo sa, sa meeting, pero lahat ng iyon sa mas malaking pananaw, eh hindi ba dapat na nakakatulong? Yun ang aking huling ninanais eh, na aking trabaho ngayon kung ano man yon ay makatulong sa kaligtasan ng marami. Kahit ang mga leader ng simbahan, sana naman ay hindi lang mga pabongga ang nakikita ninyo na suot-suot nila mga damit. Sana itong mga naggagara ang suot nila sa loob ay nakatago ang isang pusong naglilingkod at isang pusong ang pagmamahal ay nasa Panginoong Hesus. Mas marami responsibilidad, mas higit na sakripisyo ang kailangan. Kaya itong ating dalawang bumibida na si Juan at Santiago ay gusto nilang nasa kaliwa't kanan natin, Panginoon. Aba, ang, ang, ang ibig sabihin nun ay may responsibilidad ako na makatulong sa ibang tao na kasama na rin doon sa tungkulin na iyon ay ang sakripisyo na kailangan kong gawin. Alam yan ng mga pamilya, mga mag-asawa, na nung sila nagkaroon ng anak, alam naman nila ang kanilang tungkulin na palaki ng kanilang mga anak ng, sa isang marangal na buhay. Ay alam ko yan eh, kahit naman ako na, kahit naman po ako ay sinilang sa isang pamilya at nakita ko rin ng pagpupunyagi at sakripisyo ng aking mga magulang para kami mapalaki ng maayos. O ay hindi ba yung responsibilidad na yon ay kasama na rin ang isang malaking pagmamahal, hindi lang sa kanilang pamilya, pero sa Diyos.
At ang higit sa lahat, ang mga namumuno ng simbahan, makita rin nawa sana nila na kaakibat ng paglilingkod sa simbahan ay ang malaking sakripisyo ng Panginoon. Para saan? Para mapalapit ang tao sa ating Panginoong Hesus. Yan ang target. Yan ang ating, at, ating adikain. Magmahal sa Diyos ng higit sa lahat at pagsilbihan siya at makapiling natin siya dito sa buhay na ito at sa kabila. Yan ang ating ninanais at minamahal, ang ating Panginoong Hesus. Oh, doon, handa ba ako sumunod? Handa ko bang ibigay ang aking sarili at ihanda ang sarili ko sa lahat ng sakripisyo na kakailanganin para lang mapasakin at mapaglingkuran ang Panginoon? Kaya nga, I'm proud to be Catholic. Tinuturo sa atin lahat ito sa ating simbahan kung paano ang maglingkod at magligtas. Narito po ang kasagutan sa ating tanong na sino ang isa sa mga anak ni Zebedeo na nagtanong kay Jesus kung pwede silang umupo sa tabi ng kanyang karangalan. Ang sagot ay si Juan. Narito naman ang ipapangkatanungan para sa mas lalong pagpapalalim sa ating binasa at pinaglilimi-limian. Anong hihingin mo kay Jesus na gawin niya para sa iyo? Kanino mo mas higit na maihahalintulad ang sarili mo, kay Santiago at Juan o sa sampung disipulo? Ano ang maaari mong gawin para makapaglingkod at makapagpalaya ng iba? Mula naman sa mga salita ni San Tomas Aquino, wala sa mundong ito na ihigit pa sa isang tunay na kaibigan. Pasalamatan po natin ang Panginoon sa pagbibigay sa atin ng oras na ito ng pag-aaral sa Kanyang salita. Sabay-sabay po natin dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria mapagampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Hanggang sa susunod nating pagtatalakayan, enjoy Sunday and enjoy the rest of the day. And as always, stay good.